Uy! Hala! May tao. Oo. Ano yan? Parang matanda eh. Ah, nangunguha ng kahoy. Uy, si nanay, tanungin natin to. Ano kayang ginagawa niya dito? Nay? Nay, magandang hapon po, Nay. Ano po ang ginagawa niyo, Nay? Nay? Uy. Nay? Nay, taga dito ba kayo? Nay? Bakit ayaw niya magsalita? Dead ma yata si nanay sa akin. Nay? Magandang hapon po sa ating lahat. Ayan, maraming maraming salamat po no, sa lahat ng sumuporta po dito po sa ating YouTube channel. And shout out po sa ating mga O F W, lahat po ng mga O F W na palagi pong nanonood po dito po sa ating munting channel. Ma'am, sir, magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. At sana po panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo. Ayan, sa lahat po ng mga solid, lahat po ng mga silent supporters, panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo. Kasi mga idol, kahapon may nakapagsabi sa akin na balikan ko raw dito sa area na to na sobrang napaka-creepy kasi may kakaibang nilalang daw dito nakita yung mga tao dito. Wow, may pumutok. So ngayon, hindi natin to patatagalin mga idol, parang may kakaiba akong naramdaman ngayon dito kasi ako lang ngayon mag-isa. So nag-solo po tayo. So samahan niyo po ako ngayon. So sana po uh, mag-subscribe kayo at paki-click ninyo ang notification bell para updated kayo mga idol sa lahat ng mga video na i-upload ko. So tara, hindi natin to patatagalin. Tara. Tara mga idol, samahan niyo ako ngayong hapon na to. So balikan natin ang area na to kasi may nakapagsabi sa akin na meron na silang nakita dito. Pero dapat malaman natin, no. Yan. So kanina mga idol, doon ako dumaan. Talagang umikot-ikot pa ako dito para makarating ako dito kanina. Nag- naglalakad lang ako. May mga bahay naman po doon. May mga bahay naman po dito. No, may ma may nagsabi nga sa akin nga may kakaibang nakita nga dito eh. Kaya ngayon balikan natin sa area na to. Yan. Lakas ng hangin. So, ano, prutas to mga idol, oh. Mansanitas po ang tawag dito sa amin. Ayan po. Ano po ang tawag dyan sa inyo mga idol? Nakita ko lang dito sa gilid eh. No? Yan.
So grabe talaga, no? Lamig ng simoy ng hangin. No, malapit na kasi mag-December pero yung mga mga elemento at mga kababalaghan dito sa mundo natin ah, dumadami. Grabe. No? So doon pa tayo sa unahan, no? Doon pa tayo. Subukan natin dito. Uy. Parang may kakaiba ko nakita ah. Dito oh. Ano kaya yung itim na yun? Talaga may nakita ko talaga ako mga idol ba? Lagi promise. As in. Hindi no? Kanina. Iwan ko lang kung nakita sa camera. Yan. Talaga may nakita ako. Na um, siguro namalikmata lang po. Sa area na to. Uy! Hala! May tao. Oo. Ano yan? Parang matanda eh. Ah, nangunguha ng kahoy. Uy, si nanay, tanungin natin to. Ano kayang ginagawa niya dito? Nay? Nay, magandang hapon po, Nay. Ano po ang ginagawa niyo, Nay? Nay? Uy. Nay. Nay, taga dito ba kayo? Nay. Bakit ayaw niya magsalita? Dead ma yata si nanay sa akin. Nay? Parang, parang may kakaibang matanda na to. Nay, taga dito ba kayo? Nais ko lang po magtanong. Nay, sandali lang po, Nay. Promise, hindi. Ah, mag, mag, magtatanong lang po ako, Nay. Sandali lang po. Nay, wag ko, ah, Nay, wag lang, wag kayo magtago, Nay. Nay, sandali lang po. Nay? Nay? Ah, wala eh. Dito siya dumaan mga idol. Alam mo kanina, may nakita talaga ako mga idol sa loob po ng mga damuhan. Hindi ko alam kung matanda yun. Baka yun si nanay nakita ko. Ang bilis naman. Nay? Nakapagtataka, malapit na magabi. At may dadala siyang sako.
Nay? Hindi naman po ako masamang tao, Nay. Nag-explore lang ako dito ba? Huwag na po kayo magtago, Nay. Okay lang po sa akin. Hala, may bahay doon, no? O, ayun, oh. Yan mga idol, oh, may bahay. Kita nyo ba? Yan, zoom natin. Ayan, bahay po. O, di ba? Malapit lang po mga bahay dito. Pero nasa malayo pa eh. Napapalibutan po ng maraming damo at mga kahoy. Nakapagtataka yung matanda, bigla nang nawala. Nay? Saan na kaya siya nagpunta? Bigla siyang nawala eh. Takot yata si nanay sa akin. Hindi ko naman ina... Nagtanong nga ako sa kanya eh. So, ayan mga idol. Hala, ano to? Bakit nakatali? Bakit nakatali mga idol? Hmm? Parang may nilitsyon? Nakatali? Nakatali dito ba? Parang dito siguro dumaan si nanay. Nay? Tabi-tabi po. Pasensya na po, Nay, na nagulat kayo sa akin, Nay. Hindi ko po sinasadya na magulat po kayo. Magtatanong lang po sana talaga ako sa iyo. Kung taga dito ka ba? Huwag na po kayo magtago, Nay. Hindi naman po ako masamang tao. Nag-explore lang po ako dito, Nay. Grabe, nakakatakot naman po dito sa area na to. Talagang <laughs> kinakalabutan ako dito. Grabe. Oh. Uy! Ano yun? Parang may tu- mga idol, parang may tumitingin sa akin dito. Nay? Tabi-tabi po, tabi-tabi. Ayaw, na, ayaw ni nanay magpakita sa akin. Bigla siyang nawala mga nagtatago si nanay. Kinakabahan tuloy ako. Uh. Diyos ko, baka may something si nanay. Magtatanong lang sana ako eh. Bigla naman siyang nawala eh. At may malaking puno pa dito. So ayan mga idol, sa lahat ng nanonood ngayon, hindi ko po talaga ina, uh, sinasadya uh, ano, na biglang natakot siguro si nanay kasi hindi ko alam pero ano po ang ginagawa ni nanay dito. Uh, malapit na po magabi at may dala siyang sako. Siguro nangunguha po siya ng panggatong kahoy na pang ano sa siguro mag ano magsasaing siguro siya mga idol. Hindi ko naman po intensyon na gulatin po si nanay. Uh, medyo nagulat din ako kasi may matanda pa dito eh. Kaya sabi ko nga magtanong sana ako kung taga dito siya. Bigla siyang nawala dito sa area na to. Yan, promise talaga mga idol ha.
Hindi ko na makita si nanay dito ba? Nagtatago. Ayan. Doon kasi siya nag ano, nung ano siya ba, paliko. Dito banda yun nagpaliko si nanay. Tapos may nakita akong ano dito. Ito oh. Itong kahoy nakatali ba? Ano kaya ang ibig sabihin nito? Parang may nilitsyon yata dito. Ayan oh. Oh. Ayan oh. <clears throat> Ayaw. Is dito nagtago si nanay. Ayan. Dito siya lumiko mga idol. Hindi ko na siya makita. Hindi ko na makita si nanay. Sana kaya siya. Hindi ko na alam. Uy! Nay! Nandyan ka pala. Nay, sandali lang po, Nay. Magtatanong lang po ako. Huwag ka pong aalis. Nay? Sandali lang po. Nay? Saan kayo pupunta, Nay? Bakit ang bilis yung nawala kanina? Ha? Nay? Uy, sandali lang po, Nay. Yun siya mga idol, oh. Bilis ni nanay. Yan, oh. Oh. Bilis niya. Sundan natin si nanay mga idol. Nay, sandali lang po, Nay, ha? Magtatanong lang po ako. Magtatanong lang po ako, Nay, kung ano, ano ginawa, ano ang ginagawa mo dito? Ang bilis niyo po maglakad. Nay? Nay, sandali lang po, Nay. Oh. Nay? Bakit, bakit po kayo nagtatago, Nay? Oh, uy, nandyan kayo? Nay? Anong ginagawa mo po dito? Nay? Dito ko siya nakita nagtago eh. Ang bilis ah. Nakakatakot naman dito. Bilis ni nanay magtago. Parang dyan ka na eh. Dito.
Nay, baka na. Huwag po kayong matakot sa akin, Nay. Bakit kayo nagtatago? Kakaiba baka aswang itong si nanay na to? Bakit siya natatakot sa akin? Wala naman dito. Ano yun? Wala. Eh, asan ako dito?